Na-experience mo na ba yung pakiramdam na sinusunod mo na lang ang sinasabi ng iba? Kahit hindi mo na gusto? Sa simpleng tindahan ni Mang Nestor, matututo tayo ng isang napakalalim na aral. Na ang sobrang pakikinig ng opinyon ng iba ay maaaring magdulot ng pagkawala ng ating tunay na pagkatao. Isang kwento ng tahimik na tagumpay, unti-unting pagbagsak at muling pagbangon. Kaya kaibigan, tapusin mo ang videong ito. Baka ang mga aral na ito ay isa sa mga sagot na hinahanap mo sa buhay mo ngayon. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa suporta mo. Noong araw, sa isang matahimik na baryo sa lalawigan ng Quezon, may isang simpleng tindero na ang pangalan ay Mang Nestor. Hindi siya mayaman at wala rin siyang ambisyong makipagsabayan sa malalaking negosyo. Pero may isa siyang mahal na mahal, ang maliit niyang tindahan ng insenso na binuksan niya sa gilid ng palengke. Pinili ni Mang Nestor ang mga insensong may pinakamasarap at pinakakaaya-ayang amoy. Maingat niyang inayos ang mga ito sa kanyang tindahan, may mga halaman sa gilid, malinis ang sahig, at palaging mabango ang paligid. Bukod pa riyan, lagi siyang nakangiti at magalang sa bawat customer. Sa una, kaunti lang ang bumibili. Pero unti-unti, kumalat ang balita tungkol sa kanyang tindahan. Dinadayo na siya ng mga tao. Bumilis ang kanyang benta at lalong naging masaya si Mang Nestor. Isang araw, nagpinta siya ng malaking karatula sa harap ng tindahan. Mabangong insenso, mabibili sa aming tindahan. Mula noon, mas dumami pa ang mga suki. Gumagana ang karatula. Ang bango ng tagumpay ay ramdam sa hangin. Pero isang umaga, may dumaan na matikas ang bihis at kunot noo niyang tiningnan ang karatula. Pumasok ito at sinabi, "Manong, hindi na kailangang isulat ang mabango. Lahat naman ng insenso mabango, di ba? Alisin mo na lang." Napaisip si Mang Nestor. Ayaw niyang mapahiya. Baka nga may punto ang lalaki. Kaya kahit nag-aalinlangan, pumayag siya. Tinawag niya ang pintor at pinabura ang salitang mabango. Lumipas ang isang linggo, may isa namang dumating, may suot na salamin at parang propesor kung magsalita. Tumingin sa karatula at nagsabi, "Bakit mo pa isinulat na sa aming tindahan? Siyempre naman dito mo ibebenta. Tanggalin mo na rin yan." Muli, kinabahan si Mang Nestor. Baka nga nakakahiya. Tumango siya. Tinawag na naman ang pintor. At nawala na rin ang salitang sa aming tindahan. Ilang araw lang, may isa na namang nagbigay ng suhestyon. Mabibili. Kung bukas ang tindahan, ibig sabihin dito mabibili. Di na kailangan yan.
Takot na muling mapintasan, muling tumawag ng pintor si Mang Nestor. Ngayon, ang natira na lang sa karatula ay ang salitang insenso. Hanggang sa may isa pang dumaan, nakangiti at nagsabing, "Bakit may karatula pa? Kitang-kita naman na tindahan ng insenso ito." At sa huling pagkakataon, binura ang lahat. Walang natirang letra. Wala na ang karatula. Lumipas ang mga linggo. Ang dating masiglang tindahan ay unti-unting natahimik. Kumunti ang mamimili hanggang sa wala na halos dumadaan. Ang dating amoy ng insenso ay napalitan ng amoy ng alikabok, kaba at panghihinayang. Si Mang Nestor, na dati masigla at nakangiti, ay ngayoy nakaupo na lang sa kanyang bangkito, tahimik na nakatitig sa bakanteng karatula. Isang araw, may dumaan na dating kaibigan. Napansin nito ang lungkot sa tindahan at agad nagtanong, "Anong nangyari dito, Nestor?" Ikinuwento ni Mang Nestor ang lahat, kung paanong unti-unti niyang binura ang laman ng kanyang karatula dahil sa payo ng iba. Lumabas ang kaibigan, tumingin sa blangkong karatula, at galit na bumalik sa loob. "Nasisiraan ka na ba ng bait?" Sigaw niya. "Hinayaan mong burahin ng iba ang pagkakakilanlan mo. Yung karatulang yon ang boses mo, yung pagkatao mo, at inalis mo dahil lang sa duda." Napaluha si Mang Nestor. At sa luhang iyon, tila may nagising sa kanyang kalooban. Kinabukasan, habang sumisikat ang araw, nakita ng mga kapitbahay si Mang Nestor na may hawak na pintura at brush. Isa-isa niyang ibinalik ang bawat salita. At sa wakas, muling nakita at nabasa sa harap ng tindahan ang mga salitang, "Mabangong insenso, mabibili sa aming tindahan." At gaya ng dati, unti-unting bumalik ang mga suki. Bumalik ang sigla. Pero ngayon, iba na si Mang Nestor. Marunong na siyang makinig pero hindi na basta-basta sumusunod. Natutunan na niyang pakinggan ang sarili. Sa buhay, hindi mo kailangang sundin ang lahat ng opinyon ng iba. Mahalaga ang payo, pero mas mahalaga ang sariling paninindigan. Kapag palagi kang humihingi ng aprobal ng iba, unti-unti kang mawawala. Ang tunay na tagumpay ay nagsisimula sa pagiging totoo sa sarili. Huwag hayaang ang takot ang magdesisyon para sa iyo, ikaw ang may hawak ng sarili mong kwento. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.